Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Lunes at andito naman po tayo sa Usapang Politika. Andito po si Professor Tonton Contreras. At live po tayo sa Facebook at mamaya sa YouTube replay. Pag-usapan natin ang mga resort sa loob ng Chocolate Hills <clears throat> sa Bohol. Sino na ba sa inyo doon nakapunta na sa Chocolate Hills? Ako nakapunta na dyan. Alam nyo, kung mapapansin niyo, itong mga resort na ito, yung Captain's Peak, yung Sagbayan Peak, at saka yung Bad Agta, yan ay mga tourist attractions sa Bohol. Pinupuntahan niya ng mga turista. Pero, yung Chocolate Hills, yun ay matagal na rin pinupuntahan. Yan ay isang natural land formation. In fact, yan po ay diniklara na na isang protected area noong 2017. Okay? Kasi noong 1992, pumasa ang gobyerno ng yung Integrated Protected Area Systems Act. Pero hindi pa po kasama dito yung Chocolate Hills. Noong 1997, naglabas ng kautusan si dating Pangulong Ramos na nagpoproklama na itong Chocolate Hills ay isa ng protected area. Alinsunod sa batas na yon. Pero kailangan pa siyang i-establish through legislation sapagkat ganun po yung batas. Kaya noong 2017, imagine from 1997, prinoklama, 2017 lang ito na formalize through legislation, yung Republic Act 11038. Okay? So, ngayon, malinaw na 2017 ay talagang formalized, legislated na ng batas na ito ay protected area. In fact, last year, ito ay diniklara na bahagi ng Bohol National Geopark, yung sa UNESCO. Kasi mukhang, teka muna, papatayin ko lang mic ko, ang ano ko, ang camera ko. Okay, sorry about the interruption. Meron lang kasing <laughs> now, so ito ay bahagi na ng may meron kasi misinterpretation ng diniklara lang ng UNESCO yung Chocolate Hills. Hindi po. Ang diniklara po ng UNESCO na heritage landscape ay ang entire island of Bohol. Hindi lang po ang Chocolate Hills. So, pero ang Chocolate Hills po ay naproklama noong 1997 at na-affirm noong 2017.
Okay? Noong 1997, prinoklam lang ito ng President Ramos at noong 2017, after 20 years, saka lang ito na-legislate. So ngayon, fully legislated protected area na ito. Ibig sabihin niyan, dapat pinoprotektahan ang landscape na ito. At bagamat kinikilala na maaring bago dumating ang proklamasyon at ang deklarasyon, may mga private ownership na dyan, mga private lands, mga titled na yan. Alinsunod sa batas, dapat sila po ay sumusunod sa regulasyon. Kailangan mo nila mag-seek ng permission, no, para magtayo ng mga ganito at i-assess ito ng DENR. Magkakaroon ng environmental clearance, in the environmental compliance certificate. At ang Protected Area Management Board, iyan po yung body na nilikha ng batas. Kapag protected area ka na, meron ka ng PAMB, Protected Area Management Board, yan ay chini-chair. Ang chair po niyan taga DENR, mga membro ng mga taga LGU, mga People's Organization, NGO, meron pa yatang university dapat makasama dyan. So nasa batas po yan kung sino. So meron po Protected Area Management Board ang Chocolate Hills dapat. At meron pong tinatawag na Protected Area Management Plan. Plano kung ano yung gagawin, saan yung lugar na pwedeng magtayo, ano yung mga pwedeng gawin. So, hindi natin sinasabing hindi po pwede magtayo sa loob ng isang protected area sapagkat meron po dyan tinatawag na multiple use zone. Pwede magtayo, subalit yung itatayong struktura ay dapat alinsunod sa regulasyon. Hindi pwedeng makakasira ng kalikasan. At dapat may environmental clearance certificate o environmental compliance certificate, ECC. Okay. So bakit ito may mga ganito? Yun ngayon ang pinag-uusapan. Kasi hindi natin alam tong mga to. Nung una, yung Captain's Peak lang na bulgar sapagkat merong isang vlogger na nagpakita. Alam mo itong mga vlogger minsan, eh, meron silang, ano tawag dito? <laughs> Parang nagkakaroon sila ng yung tawag niyan? Nagiging pahamak, pero maganda naman yung pagiging pahamak nila eh. Kasi di ba? Kasi ang nangyari, eh, meron isang vlogger na natuwa at nag-video tape, video ano dito, nag-video ng ano.
I can't help you with that.
Bakit kaya umano tong aking kabilang ano, narinig ako na nagsasalita, eh, nag-ano. Para sa kanya, binrodcast na lang yung pinuntahan niya, eh, napag-usapan tuloy. Kaya yung mga vlogger minsan, nakakatulong din yan sa pagbubuking ng mga sitwasyong ganito kasi hindi natin malalaman na meron palang ganyan kung hindi yung isang vlogger eh nagpapakita ng kanyang mga pinuntahan lugar, eh yan ang natunghayan natin. Nagsimula na mag-react ng mga tao sa social media. Hindi ba? So, tapos, pagkatapos ng kasunod na nun, aba, nagsunuran na, meron din palang mga iba, hindi lang naman itong isang ito. Ang tanong dito, bakit nabigyan ng permiso? Unang-una, hindi naman tatayo yung mga yan kung hindi nabigyan ng permiso ng LGU para magkameron ng building permit. Sabi ng LGU, nabigyan daw ng building permit kasi may clearance daw binigay ang DENR through the Protected Area Management Board. Ang sinabi naman ng DENR, oo nga, binigyan namin sila ng clearance, kailangan kumuha muna ng ECC. Pero ang tanong dito, sino ba nag-issue ng ECC? Hindi ba DENR din? Eh dapat sana hindi nyo muna binigyan ng permiso na magtayo kung wala pang ECC. Hindi ba? Yun lang naman yung punto doon. Hindi ba? Kasi sa loob siya ng protected area. Hindi naman siya inihiniwalay eh. Di ba? <laughs> Maraming issue na na ganyan. Ang isang issue din na katulad nito, although hindi kasing katulad yung sa Masungi, sa Masungi iba naman ang nangyari doon. Sa Masungi naman, ang nangyari, bago pa, merong isang lupa dyan na kinakatayuan ng isang ecological park. Okay? Na may mga trails, ecotourism, pero yun ay sakop ng isang joint venture agreement dati. Yun ay mayroon ng agreement doon ng gobyerno at ang isang private sector agent, yung MGFI. Dati kasi housing project yan para sa government employees. Tapos, hindi natuloy dahil ang DENR hindi nagawa yung trabaho niyang paalisin yung mga land speculator sa loob. Kaya yung contractor, yung MGFI, okay, ay nag-decide na protekta na lang yung lugar, nagtayo ng isang ecotourism park. Dahil sakop pa naman ng kanilang joint venture agreement. Tapos, ito nga yung MGFI, sila ngayon yung binigyan din ng kapangyarihan ng gobyerno para protektahan yung entire landscape. Kaya iba yung nagsasabi, eh, pareho ng Masungi. Hindi actually pareho kasi yung Masungi yung MGFI, yung foundation, ngayon silang nag-aalaga ng entire landscape. Itong mga to, bukod sa private land nga sila, kaya lang yung ginawa nila sa mga resort na yan, yung una, ang kanilang itinayo is a modern resort. Except perhaps itong Bud Agta. Kung titingnan mo Bud Agta, parang nag-attempt siya na magkaroon ng parang nature, natural yung parang nag-blend sa landscape. Pero ganun pa, may mga structure pa rin sa baba, hindi ba? At least itong ang Captain's Peak, walang masyadong paakyat eh. Itong Bud Agta sa Sagbayan Peak, meron nang pumunta mismo sa hill, di ba? So they are putting up modern resorts that doesn't blend well with the landscape. So ang tanong dito, bakit binigyan, bakit pinatayuan?
Nagtuturoan na yung LGU. Sabi, binigyan kasi ng permit ng DENR. Sabi ng DENR, binigyan lang namin ng permit pero may kondisyon. O, eh bakit ninyo itinuloy? Hindi ba niya babantayan yan? Hindi ba? Bago pa yan makatayo, ang dami nang dinala dyan na construction material. Hindi, siguro nalaman din yan ng LGU. Hindi ba, ano ang ginagawa ng DENR dyan? Hindi man lamang natutulog sa pansitan, hindi nakita na nagtatayo na pala. Di sana pinatigil muna nung nagtatayo, hindi pa kayo pwede magtayo, wala kayong ECC. Hindi ba? So parang nagiging ganito na lang ngayon tayo eh. I-require ang ECC, tapos hahayaang tumayo. Saka lang kapag nabuking, saka sabihin, ibinigyan naman namin yan ng permission yan, pero dapat may ECC. At yung ECC ginawa ng armas. Katulad itong ginagawa ngayon sa Masungi. Inaamin naman ng Masungi na hindi wala silang ECC, pero in good faith nila pinursu yung kanilang trabaho dahil nga nagkaroon ng MOA with DENR. MOA pa yun na, hindi lang permit yun. Memorandum of Agreement with the DENR and the MGFI to protect the area. At yung kanilang area sa loob ng rock garden, yun ay housing project dati yun. Ngayon kinonvert nila ng ecological park. So if you have been to Masungi, you're going to realize that you are actually in a nature park. Nature park talaga. Kasi talagang hindi sila nagtayo ng mga modern structures na magiging eyesore. 'Di ba? Na talagang kokontra, sabi nga na parang kulugo, sabi nga ni Senator Tulfo. 'Di ba? Na hindi katulad nito na grabe ang contrast sa lalo tong Captain's Peak, tingnan mo na lang, talagang kitang-kita mo na, ito pa, itong Sagbayan Peak, kita mo talaga kakaiba yung itsura, hindi man lang nag-attempt eh, camouflage. Hindi ba? So ano yung nakikita natin dito? Nakikita natin dito may nagpabaya ditong ahensya ng gobyerno. Yung ECC, ang nangyayari, ginagamit na armas eh, na parang okay, bibigay namin sa inyong permission, mag-ECC kayo, pero saka lamang yan babalikan kapag nabuking. Tapos minsan yung ECC ginagamit ngayon na panggipit naman, katulad ng ginagawa ng DENR ngayon sa MGFI. Dahil hindi na nila kakontra nila ang MGFI, dahil may mga iba pang mga interes sa gustong gamitin yung lugar, gusto magtayo ng wind farm, kung anong gagawin, pinag-iinitan ngayon ng MGFI. Samantalang MGFI, ibang-iba naman sa mga to. Ang MGFI gumagawa talaga ng mga bagay-bagay ng protektahan ng kalikasan. Nung last time nga, nagkaroon ng sunog, sila mismo ang nung February 15, sila mismo ang nagtigil ng sunog. Silang nag-reforest ng area. Etong mga to, anong ginagawa ng mga to? Para lamang talagang kumita. Alam mo yung Chocolate Hills, dapat yan ay protektahan natin. <laughs> Dahil yan ay ano, yung bang Yun bang minsan ay yan ay isipin natin binigay na sa atin yan ng Panginoon o ng kalikasan. Bihira na lang ang ganyang landscape. Hindi naman sinasabing huwag tumayo ng mga pasilidad kasi paano mo nga naman makikita ang kagandahan ng mga yan kung ano ka lilipad. Sa helicopter mo lang makikita, paano kung hindi ka naman mayaman. Yung mga simpleng hiking trails lang. Yung mga pahingahan ng mga magbe-blend. Yung bagang ika-camouflage mo lang yung lugar na parang tingin mo rin nagbe-blend sa landscape, hindi katulad yung eyesore na eyesore talaga na parang mga sabi nga, kulugo. Di ba yung dagdag mo ng kaunting architecture, matalino ang Pilipino, kaya namang gawa ng paraan na maging ecological, gayahin yung ginawa sa Masungi, na ang ginawang mga struktura ay nagbe-blend sa mismong natural environment at hindi yung parang eyesore. Di ba? Tingnan mo, ginawa kasing moderno yung resort eh. Itong Bud-Agta, at least nag-attempt na parang yung kanilang paakyat, tingnan mo, hindi naman makulay, di ba? Para siguro mga bato lang yan, di ba? Pero yung sa baba kasi, meron din silang structure. Kaya itong Sagbayan Peak, tingnan mo, oh, talagang parang helipad sa taas. Itong Captain's Peak, hindi nga umakyat sa burol, pero tingnan mo naman, oh, resort na resort. Hindi naman natin sinasabing huwag magtayo ng facility kasi kailangan mo yun eh. Aakyat ka syempre, tapos titingnan mo para makita mo. Ito pa naman yung ayusin natin yung struktura para hindi siya taliwas sa ano yung nakikita natin na likas. Marami namang paraan eh. At saka yung mga swimming pool na yan, huwag na yang ilagay diyan. 'Di ba? Marami namang lugar sa Bohol na pwede kang mag-ano, eh talaga pangpuntahan lang talaga para makita yung Chocolate Hills. Di doon na yan ilagay sa mga bayan-bayan na katabi ng malapit sa Chocolate Hills, pero huwag yan mismo. Hindi ba? Kasi gusto natin, kasi tayo mga Pilipino, parang gusto natin doon mismo na nakabuyang-yang na sa'yo kung saan ka, ihihain na sa'yo, na doon sa'yo yung view. Hindi ba? Hindi nakakapagsalita itong mga hills na ito. Dapat ipinagtatanggol natin ito, kaya nga diniklara na yan na protected area eh. At dapat ito nga binibigyan ng mga karapatan diyan ay binibigyan din ng responsibilidad na protektahan niya ang mga yan, katulad ng ginawa sa MGFI na okay, kayo na andyan, protektahan nyo yung lugar, kaya binigyan sila ng laya na magprotekta. Ang mainit, masama din sa MGFI, sila na ngayon nagpoprotekta, sila pa yung pinag-iinitan ng DENR kung ano ng mga naiisip na issue. At talagang pinapakansila yung kanilang MOA. Imagine, halos 2,000 ektarya ang na-reforest ng MGFI, tumutulong sa pagpigil ng sunog.
Ang pinagdidiskitahan sa MGFI, yun daw kasing resort nila na pinagkakitaan. Eh yung resort, hindi resort na katulad nito. Pinag-iinitan yung resort ng MGFI, pero yung mga resort na itinayo ng mga private landowner sa loob ng Masungi, yun pa ang tinutulungan ng DENR ngayon para magkaroon ng SAPA, yung Special Agreement for Protected Areas. Hindi ko maintindihan, di ba? Samantalang yung mga yun talaga ang gusto lang ay ano, kumita. Itong MGFI, kaya sila wala man lang binigay na pera diyan ng gobyerno, ano? Ang kanilang pagprotekta sa 2,000 ektarya ay galing sa sariling bulsa nila at yun ay yung earnings nila doon sa kanilang ecotourism park na kung pupuntahan ninyo ay talaga namang sadyang hindi mo makikita na parang eyesore, hindi siya talaga kulugo sapagkat nagbe-blend, merong mga hanging bridge, may forest, may canopy walk, may mga rock garden. Kung pumunta kayo doon, hindi talaga sinira yung kalikasan, yung view. Di ba? So, sa tingin ko ay napapanahon na na magkaroon naman tayo ng ano, ng pagkalinga sa kalikasan kasi ito na lang eh pag nawala pa yan, ano na. At ito'y panawagan din sa ating mga opisyal sa gobyerno, maging maayos tayo sa pagpapatakbo at maging patas tayo. Kasi may mga nagsasabi kaya siguro naman itong mga to ay nakalusot dahil alam mo na, ginamitan ng lakas. So ngayon, ginagamit na ngayon palakasan. Dahil yung MGFI hindi malakas sa gobyerno, sinasakal, pinag-iinitan. Itong mga to dahil siguro, hindi ko alam, I'm just, maybe someone naglakad ng mga ganito, eh ito naman sila naman ay binigyan ng pagkakataon, di ba? Kasi malinaw na, tingnan mo naman, no, this is something that is really should not be there. Di ba? Parang, oh, ayusin natin ang ating trabaho. Sapagkat ang kalikasan hindi nakakapagsalita. Sino bang magpoprotekta niyan kundi tayong tao? Protektahan natin. Hindi ko po sinasabing hindi po pwede magtayo dyan, lalo ng mga private lands naman yung mga yan. Kaya sumunod sa regulasyon. At sa DENR naman, sa mga LGUs, gamitin po natin ng tama ang ating otoridad. Gamitin po natin tama, sundin po natin tama ang batas. At tulungan na lang natin tong mga to. Hindi ko naman sinasabing yung ipakulong agad. Tulungan. Kung gusto talagang mag kanila dyan, tulungan natin na makadisenyo ng mga paraan na mas ecological. Kasi siyempre, mga private landowners din naman yung mga yan. Siyempre gusto din naman nila pagkakitaan ng property nila. Alangan namang hindi. Abay, may manage plan naman, ditulungan sila para paano ba gawin yung resort na yan na ang itsura ay magbe-blend sa landscape, na hindi magpo-produce ng garbage, ng magre-recycle, magiging green resort, di ba?
Walang hangganan naman ang ating talino para sa mga ganyan. Tulungan na lang. Kung walang ECC, tulungan magkaroon ng Environmental Compliance Certificate. Pero meanwhile, patigilin muna yung mga yan at irebisahin. Kasi ang sabi nila yung isa daw dyan nagkaroon na ng ECC. Kaya hindi ko maintindihan paano magkakaroon ng ECC ang mga yan. <laughs> Yan ang tanong. Di ba? Sa disenyong disenyo na lang, makikita mo hindi na tumutugma sa landscape. Di ba? Of course, yung Bud Agta medyo disimulado, di ba? Itong isa parang helipad, yung isa kita mo naman talaga parang resort na, di ba? At hindi lang daw yan, marami pa. Nung pumunta ako sa Chocolate Hills, no, natandaan ko, umakyat nga rin kami, tumingin kami sa isang parang viewpoint. Pero parang tanda ko nun, di naman well developed, eh, parang mga kawayan lang, mga ganon ganon. Parang, anyway, tagal na yun eh. <laughs> Marami na nagbago. So anyway, siya. Sige po. Sana po nakapagturo ko sa inyong kaisipan na ko yung mga puso at mapabago kung mga pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Sabi sa kanang La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Sana nakapagsilbi ako sa sabi sa kanang UP Survey. Sa Miyerkules po, ulit tayo magkita kayo. Ngayon, pahinga muna kayo ng 2 araw. Always have a good weekend, week ahead. Always be healthy. Lagi tayong magdadasal. Lagi tayong mag-iisip ng hindi masama sa kapwa. <laughs> Lagi tayong masaya. Okay? Lagi kong tinatapos. Lagi kong sinasabi. May mga nagtatanong bakit daw nagkakabuhok na ako. Eh kasi parang gusto ko maiba naman ngayon. No? Pero puti na eh. Pero sabi ko, siguro napapanahon naman na ako ay magkaroon ng buhok. Kasi akala ng mga tao ay kalbo talaga ako. Nagpapakalbo lang ako. <laughs> Kaya lang sabi ko, eh pa na. Kung kailan summer, ano. Anyway, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. Bye for now.